Okay. Dito ako ngayon sa Pasay. Tumubos ng ticket. Grabe. Ayan. Okay, good morning, good afternoon, at good evening mga ka-nice one. Topic natin ngayon ay paano pataasin ang views nyo. Yes, mga reels nyo, na-stuck na ba? Tama, na-stuck na. So, paano natin papataasin yan? Paano dadagdagan ng views? Okay, pasensya na sa ingay dahil nasa labas tayo. Okay po. Unang-unang gagawin natin, sundan nyo lang yan. Lahat ng mga na-post nyo, tingnan nyo, mga videos at mga reels nyo, check nyo yun, tingnan nyo kung ilang views, kung ilan na. Yung mga mababang views, piliin nyo. Tapos, i-share nyo yan sa my story nyo. Yes. Sa my story nyo, i-share yan. Pag na-share nyo sa my story nyo, papanoorin pa rin nila yan dahil sa story. Automatic yan, di ba? Automatic. Pag nakikita yung share story nila, automatic yan nagpe-play. So, dagdag views yun. Di ba? Magandang idea. Kaya hanapin nyo yung views nyo sa reels ng pinakamababa. Now, ang videos naman, di ba? Mahirap i-share ang videos. Okay, ika-copy link nyo yun. Katulad ngayon. Ika-copy link nyo yan, copy link nyo. Pag kinopy link nyo, i-paste nyo yan sa may wall nyo. Parang repost lang. Parang gano'n. Then, pwede nyo rin ilagay yan, yung link. Pwede nyo ilagay yan sa mga iba't ibang page kung gusto nyo, o sa mga groups nyo, pa-copy paste nyo lang para sa reels din yan. Yes, huwag kayo magpa-flag ha. Huwag kayo mag-spam ng marami. Isa-isa lang ang post. Okay, yan, tataas ang views nyo. Yung taas ang video nyo, yung ay, distract tayo. <laughs> Tataas ang video nyo, sigurado. Kasi lahat ng mga friends nyo, lalo na yung mga bagong accept nyo ng mga friends, unang-una makikita sa wall niya, tsaka story. Kaya yung mga na-post nyo na dati, buhayin nyo ulit, i-revert kumbaga. Lagyan nyo ng konting ano sa post, at papasok niya yan. Lagyan nyo ng konting retitle nyo kung pwede, o re-edit. Basta wag na yung, wag nyo na i-upload, wag nyo na alisin sa ano, kasi mawawala yung views niya. So kailangan ganun. Tama mga ka-nice one, magandang tips siya, di ba? Sa mga videos at reels natin na ni-stack sa 300. Ilagay niyo sa ano yan, my story at saka sa wall niyo uli. Siguradong papanoorin kayo. Thank you mga ka-nice one. See you. Alis na ako. Bye.